Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Naniniwala ka ba sa ikalawang buhay? Bagamat sa ating mga Pilipino, ang paniniwala sa langit at impyerno ay pangkaraniwan na lamang. Gayon may dahil sa pagdating ng modernisasyon, naiimpluwensyahan ang ating mga kabataan ng mga kaisipang tumatanggi sa ikalawang buhay. Ito ang usaping madalas pag-usapan noong panahon ni Apostol Pablo. May mga sektang hindi naniniwala sa muling pagkabuhay. Subalit ano ang sagot ng apostol sa paniniwalang ito? Iyan ang ating tutunghayan sa ika-23 kabanata ng Gawa, una hanggang ika-35 talata. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw muli ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay magbulay-bulay ng banal na salita ng Panginoon. Si Pablo ay mamamayan ng Roma. Ang kapitan ay mayroong dalawang problema na kailangang lutasin. Una, kailangan niyang alamin kung ano ang kasalanang ipinaparatang laban sa kanya, sapagkat simula noon si Pablo bilang mamamayan ng Roma ay mabuting mamamayan. Pangalawa, kailangan niya ng matibay na katunayan laban sa kanya upang mayroong maipakita sa mga nakatataas na opisyal. Nais nilang tiyakin na si Pablo ay mayroon ngang nagawang mabigat na pagkakasala, sapagkat kung wala, bakit marami ang mga nagnanais na mapatay siya? Wala pang nakakaalam kung ano ang krimen na ginawa ni Pablo. Ang kapitan ay tumawag ng mahalagang pagpupulong ng mga tagapagpayong Hudyo na binubuo ng mga Sanhedrin, 70 pangunahing guro na Hudyo at isang mataas na paring tagapanguna. Ang tungkulin na gagampanan ng mga taong ito ay ipahayag at ipaliwanag ang sagradong kautusan ng mga Hudyo. Sila ay nagpulong kasama ni Pablo. Sa Gawa 23, 1-2, habang nakatitig na mabuti si Pablo sa Sanhedrin, ay sinabi niya, "Mga Ginoo, mga kapatid, hanggang sa mga araw na ito, ako'y nabuhay ng may malinis na budhi sa harapan ng Diyos." Pagkatapos, ipinag-utos ng pinakapunong pari si Ananias sa mga nakatayong malapit sa kanya na siya'y hampasin sa bibig. Ang salitang budhi ang isa sa mga paborito ni Pablo. Ginagamit niya ito ng dalawang beses. Sa Gawa 23:1, 24:16 at 21 beses sa kanyang sulat. Ang budhi ay damdamin ng nagpapatotoo sa ating mga ginagawa kung tama o mali. Ang budhi ang batayan kung makatwiran o makatarungan ang ating ginawa. Roma 2:15, kanilang ipinakita na ang hinihiling ng kautusan ay nakasulat sa kanilang mga puso, na ito'y nagpapatotoo rin ang kanilang budhi at ang kanilang mga pag-iisip ay nagbibintang o nagdadahilan sa isa't isa. Ang budhi ng magnanakaw ay gumugulo sa kanyang pag-iisip kung siya ay nagsasabi ng katotohanan o nanlilinlang. Kaibigan ng ating mga budhi ang magsasabi kung tayo ay nagsasabi ng katotohanan o ng kasinungalingan. Ang budhi ay maihahalintulad sa isang bombilya ng ilaw. Ang liwanag ay ang kautusan ng Diyos. Kung ang bombilya ay marumi, hindi ito masyadong makapagbibigay ng liwanag. Ang mabuti na budhi o ang malinis na budhi ay isang paraan upang makapasok ang liwanag ng Diyos. Ito ang humahatol sa atin kung tayo ay nagiging makatao o makadiyos. Ito ang nagsisilbing bagay para sa atin. Unang Korinto 8:7, kung ang tao ay nagpapatuloy sa kasalanan laban sa kanyang budhi, tayo ay magkakaroon ng masamang budhi. Kung tayo ay na kay Kristo, dapat malinis ang ating mga budhi. Hebreo 10:22, tayo'y lumapit na may tapat na puso sa lubos na katiyakan ng pananampalataya na ang mga puso ay winisikang malinis mula sa isang masamang budhi at nahugasan ang ating katawan ng dalisay na tubig. Kung tayo ay wala sa Diyos, ang ating mga budhi ay magiging alipin ng kasamaan. Naniniwala ako, totoo ang sinabi ni Pablo na siya ay may malinis na budhi, sapagkat mula noong binago siya ng Panginoon, namuhay na siya ng may malinis na budhi. Ipinahahayag niya ang katotohanan tungkol sa Ebanghelyo at siya ay nagiging tapat sa harapan ng Diyos maging sa harap ng mga tao. Talata 3, nang magkagayoy sinabi sa kanya ni Pablo, sasaktan ka ng Diyos, ikaw na pinaputing pader, nakaupo ka ba riyan upang ako ay hatulan ayon sa kautusan, ngunit ako'y ipinahampas mo ng labag sa kautusan. Sa ilalim ng batas ng mga Romano, labag sa batas na parusahan ang sinuman kung hindi pa natatapos ang paglilitis, maliban na lamang kung mapatunayang tunay na nagkasala. Sa panahong iyon, ang batas ng mga Roma ay makatarungan sa lahat. Sa katunayan, ang pangyayaring ito ay ginawa rin sa paglilitis kay Jesus at naulit kay Pablo. Ito ay labag at hindi makatao sapagkat hindi nila mapatunayan na si Pablo ay nagkasala. Ipinag-utos ng punong pari na sampalin ang bibig ni Pablo at sa pagkakataong iyon, si Pablo ay nagsalita ng buong katapangan.
Sa katunayan, ang kapakumbabaan ay pagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Si Pablo ay maamo at mapagpakumbaba. Subalit hindi niya matanggap ang hindi makatarungang ipinararatang sa kanya. Tinawag niya ang lalaking ito na pinaputing pader sapagkat siya ay nakaluklok upang hatulan siya ayon sa kautusan, ngunit siya ay ipinasampal ng labag sa kautusan. Ipinahayag din ni Pablo na siya ay mayroon ding alam tungkol sa kautusan, na ang tao ay hindi dapat hatulan at parusahan kung hindi pa tapos ang paglilitis. Talata 4, sinasabi ng mga nakatayo sa malapit, nilalait mo ba ang pinakapunong pari ng Diyos? Hindi alam ni Pablo na ang taong ito ay naging pinunong pari na pala. Sa katunayan, ngayon lamang nalaman ni Pablo na siya ay naging pinunong pari. Talata 5, at sinabi ni Pablo, hindi ko alam mga kapatid na siya ay pinakapunong pari sapagkat nasusulat, huwag mong pagsasalitaan ng masama ang isang pinuno ng iyong bayan. Katulad ng kanyang sinabi, hindi niya alam na si Ananias ay isang mataas na pinuno. Alam ni Pablo ang kautusan. Alam niya ang bawat bahagi nito. Alam din niya na dapat igalang ang mga pinuno. Ito ang nakakalimutan natin ngayon. Dapat din nating igalang ang mga tagapamuno ng bayan. Ito ang sinabi ni Pablo sa kanyang sulat sa aklat ng Roma, Kabanata 13, 7 talata. Ibigay ninyo sa bawat isa ang nararapat sa kanya. Magbayad kayo ng buwis sa kinauukulan, gumalang sa nararapat igalang at parangalan ang dapat parangalan. Ang kasulutang ito ay maganda sa panahon ni Nero ng kasalukuyang nakaupo siya sa trono ng Roma. Kahit siya ay taong malupit, kailangan pa rin siyang igalang ng mga tao ayon sa sulat ni Pablo. Talata 6, nang mapansin ni Pablo na ang ilan sa mga Saduceo at ang iba'y mga Pariseo ay sumisigaw siya sa Sanhedrin na sinabi niya, "Mga Ginoo, mga kapatid, ako'y isang Pariseo, anak ng mga Pariseo. Ako'y nililitis tungkol sa pag-asa at muling pagkabuhay ng mga patay." Nalaman natin ang ama ni Pablo ay naging Pariseo. Marahil ay mayaman at kilala sa kanilang lugar. Nagkaroon ng pakikipagtalo si Pablo sa dalawang grupo upang ipaglaban ang kanyang paniniwala. Ang pinagtatalunan nila ay hindi tungkol sa muling pagkabuhay ni Hesukristo, sapagkat ang mga Pariseo ay naniniwala sa muling pagkabuhay ng mga patay sa mga anghel at espiritu, subalit kabaliktaran naman sa mga Saduceo. Sila ay hindi naniniwala sa mga ito. Itinuon ni Pablo ang pagtatalong ito sa mga biblikal na katuruan sa pagitan ng pangangailangan at pagbibigay. Talata 7 hanggang 9. Nang sabihin niya ito, nagkaroon ng pagtatalo ang mga Pariseo at mga Saduceo at nahati ang kapulungan, sapagkat sinabi ng mga Saduceo na walang muling pagkabuhay o anghel o espiritu, ngunit pinaniniwalaan ng mga Pariseo ang lahat ng ito.
Pagkatapos ay nagkaroon ng malakas na sigawan at tumindig ang ilan sa mga eskriba na kakampi ng mga Pariseo at mainitang nagtalo na sinasabi, wala kaming makitang anumang kasalanan sa taong ito. Ano nga kung siya ay kinausap man ng isang espiritu o ng isang anghel? Ang mga Pariseo ay pumanig kay Pablo nang malaman nilang siya ay isa ring Pariseo pagkat ipinagtanggol nila si Pablo. Talata 10, nang lumaki ang kaguluhan sa takot ng pinunong kapitan na baka lurayin nila si Pablo, ay pinababa ang mga kawal sa pilitang ipinakuha siya at siya ay ipinasok sa himpilan. Ito ang kauna-unahang sinabi ni Lucas na nagkaroon ng malaking kaguluhan. Ang buhay ni Pablo ay muli na namang nalagay sa panganib, kaya't niligtas siya ng pinunong Romano sa tiyak na kapahamakan mula sa galit ng mga Sanhedrin. Pinakuha siya sa mga kawal at ipinadala sa himpilan upang makaiwas sa pananakit ng mga Sanhedrin. Talata 11. Nang gabing iyon, lumapit sa kanya ang Panginoon at sinabi, lakasan mo ang iyong loob, sapagkat kung paano kang nagpatotoo tungkol sa akin sa Jerusalem at kailangang magpatotoo ka rin sa Roma. Pagkalipas ng ilang panahon ng pakikipagtalo, si Pablo ay nalagay sa panganib sa Jerusalem. Muling nangusap ang Panginoon at sinabi kung ano ang dapat niyang gawin. Noong si Pablo ay panghinaan ng loob sa Korinto, nais niyang magtungo sa ibang lugar. Subalit muli na namang nagpakita sa kanya si Jesus upang palakasin ang kanyang loob. At sa Kabanatang 27, talata 22 hanggang 5, sa gitna ng bagyo, muli ay nangusap ang Panginoon kay Pablo upang palakasin ang kanyang loob. Sa pagkakataong ito ng kanyang pakikipagtalo sa mga Sanhedrin, kasama pa rin niya ang Panginoong Hesus. Ito ang ipinangako ni Jesus sa mga alagad sa Mateo 28:20, at narito, ako'y kasama ninyong palagi hanggang sa katapusan ng panahon. Ang mensahe ng Panginoong Hesus kay Pablo ay pampalakas ng kanyang loob. Lakasan mo ang iyong loob. Palagi itong sinasabi ng Panginoong Hesus sa kanyang mga alagad noong naririto pa siya sa lupa. Sinabi niya ito sa babaeng dinudugo. Sinabi rin niya ito sa kanyang mga alagad sa gitna ng bagyo. At muli niya itong sinabi sa kanyang mga alagad sa silid hapunan. Bilang mga mananampalataya ng Diyos, ito rin ang sinasabi ng Panginoon na lakasan ng ating loob sa kabila ng mga kahirapan at pagsubok, sapagkat ang Diyos ay palagi nating kasama. Nais din ng Diyos na magpatotoo si Pablo sa Roma, kaya't binigyan siya ng pagkakataon upang madala niya roon ang mabuting balita ng Ebanghelyo. Ito ang kalooban ng Panginoon sa kanya. Sa kabila ng mga pagsubok at kahirapan ni Pablo, ang Panginoon ay sumasa kanya sapagkat nais ng Panginoon na maging mabuti siyang tagapaglingkod. At ito rin ang nais ng Diyos sa atin. Pinalalakas niya tayo sa panahon ng kahinaan upang maipagpatuloy natin ang pagpapatotoo tungkol sa kanyang salita.
Talata 12. Kinaumagahan, nagkatipon ang mga Hudyo at nagsabwatan sa pamamagitan ng isang sumpa na hindi sila kakain ni iinuman hanggang sa kanilang mapatay si Pablo. Ang buhay ni Pablo ay madalas na panganib mula pa sa umpisa ng kanyang paglilingkod, mula pa sa kanyang pagpunta sa Jerusalem pagkatapos niyang makilala ang Panginoon. Pinagtangkaan siyang patayin ng mga Helenistang Hudyo. Pinagtangkaan din siyang batuhin sa Iconium. Maraming pagtatangka sa kanyang buhay mula nang siya ay maging lingkod ng Panginoon. Sa unang Tesalonika talata 14 hanggang 16 ay nagbigay ng pampalakas ng loob sa mga mananampalataya na dumaranas ng kahirapan at pag-uusig. Ang mga Hudyo sa Asya ay magtatangka sa buhay ni Pablo. Nagkaisa sila na huwag pakainin si Pablo hanggang sa mamatay. Sila ay nakipagsabwatan sa mga Romano upang gawin ang mga bagay na ito. Talata 13 hanggang 5, mahigit sa 40 ang sumama sa sabwatang ito. Pumunta sila sa mga punong pari at sa matatanda at nagsabi, "Kami ay namanata sa ilalim ng mahigpit na sumpa na hindi titikim ng anumang pagkain hanggang sa mapatay namin si Pablo. Kaya't kayo, pati ang Sanhedrin ay pagsabihan ninyo, ang punong kapitan, na ibaba siya sa inyo, na kunwari ibig ninyong siyasating mabuti ang paratang sa kanya, at nakahanda na kaming patayin siya bago makalapit sa amin." Sa pagtanggap ni Pablo sa Panginoong Hesus, sinabi sa kanya ng Panginoon na siya ay makakaranas ng kahirapan, subalit nangako sa kanya ang Panginoon na palalayain siya sa kamay ng kanyang mga kaaway. Ang pangakong ito ay pinanghawakan ni Pablo sa kanyang buong buhay sapagkat ang Diyos ay naging matapat. Talata 16, ngunit narinig ng anak na lalaki ng kapatid na babae ni Pablo ang tungkol sa kanilang pag-aabang, kaya siya ay pumunta sa himpilan at ibinalita kay Pablo. Wala tayong alam tungkol sa kapatid na babae ni Pablo at kanyang pamangkin maliban lamang sa naisulat dito. Sa Filipos, iminungkahi na nawawala ang kanyang pamilya noong siya ay naging isang mananampalataya. Subalit hindi natin alam na baka meron sa pamilya ni Pablo ang nakakilala rin sa Panginoon, sapagkat mula pa noon ang kanyang mga pamilya ay nagkaroon na ng kaugnayan sa mga Pariseo. Subalit ang kanyang kapatid na babae ay nakatanggap ng balita tungkol sa nangyari kay Pablo at maaaring ito ay napabalita lamang ng iba. Talata 17, at tinawag ni Pablo ang isa sa mga senturyon at sinabi, "Dalhin mo ang binatang ito sa punong kapitan sapagkat siya'y mayroong sasabihin sa kanya." Kaya't siya'y isinama at dinala sa punong kapitan at sinabi, "Tinawag ako ng bilanggong si Pablo at ipinakiusap sa aking dalhin ko sa iyo ang binatang ito na mayroong sasabihin sa iyo."
Hahanga rin tayo sa kakayahan ng pinunong kapitan, sapagkat papaano niyang nalaman na ang binata ay nagsasabi ng katotohanan. Walang alam ang mga Hudyo na ang pinunong kapitan ay nagkaroon din ng pakikipagsabwatan, kaya't ginamit niya ang kanyang sariling karunungan para sa kanyang sariling kapakinabangan. Talata 19 hanggang 22, at hinawakan siya sa kamay ng punong kapitan, at sa isang tabi ay lihim na tinanong siya, "Ano ang sasabihin mo sa akin?" Sinabi niya, "Pinagkasunduan ng mga Hudyo na sa iyo'y ipakiusap na iyong dalhin bukas si Pablo sa Sanhedrin, na kunwari may sisiyasatin pa silang mabuti tungkol sa kanya. Subalit, huwag kang maniniwala sa kanila, sapagkat mahigit na 40 sa kanilang mga tao ang nag-aabang sa kanya. Sila'y namanata sa ilalim ng isang sumpa na hindi kakain ni iinom man hanggang sa siya'y kanilang mapatay. Ngayoy handa na sila at naghihintay ng iyong pagsang-ayon." Inilayo ni Claudius Lysias, pinunong kapitan, ang binatilyo at lihim na nag-usap sila. Sinabi ng binatilyo ang kanyang pakay tungkol sa pagtangkang pagpatay ng mga Hudyo kay Pablo. Sa pagkakataong ito, naniwala ang pinuno sa ibinalita ng binata. Nagpasalamat siya sa kanyang balitang narinig, subalit siya ay nagtitiwala sa maaaring gawin ng Panginoon. Talata 22, kaya't pinaalis ng punong kapitan ang binata at ipinagbilin sa kanya, "Huwag mong sasabihin kanino man na ipinagbigay alam mo sa akin ang mga bagay na ito." Pinaghandaan niyang mabuti ang pagtakas kay Pablo. Talata 23, pagkatapos ay kanyang tinawag ang dalawa sa mga senturyon at sinabi, sa ikatlong oras ng gabi, ihanda ninyo ang 200 kawal kasama ang 70 mga bayo at 200 may sibat upang magtungo sa Cesarea. Ang senturyon, kung matatandaan ninyo, siya ay mayroong 100 kawal na nasasakupan. Kaya't kung ang 2 kawal ang kanyang tinawag at inutusan, mayroong 200 kawal ang maaaring sumunod upang protektahan si Pablo patungong Cesarea. Talata 24, ipinadala rin ninyo sila ng mga hayop na masasakyan ni Pablo at siya ihatid na ligtas kay Felix na gobernador. Ito ang mga kawal na sasama sa paghatid kay Pablo sa gobernador na si Felix. Matatawag ba natin itong isang pagtitiwala sa Panginoon? Maaari, sapagkat ang pinunong kapitan ang nag-utos nito. Subalit tinawag si Pablo sa klase ng ganitong pag-iingat. Ito ay isang katiyakan na kalooban ng Panginoon ang pangyayaring ito, sapagkat isang katiyakan din ang ipinahayag tungkol sa panganib sa kanyang buhay. At walang pag-aalinlangan na maaaring mapatay siya ng mga Hudyo dahil sa sobrang galit nila kay Pablo. Si Pablo ay ipinadala ng pinunong kapitan sa Cesarea upang humarap kay Felix, isang gobernador. Ang gobernador ng mga Romano ay mayroong himpilan sa Cesarea. Mayroon ding himpilan si Pilato doon. Ipinasya ng pinunong kapitan na ipadala si Pablo sa himpilang ito.
Talata 25, at siya'y sumulat ng isang sulat na ganito, si Claudio Lysias sa kagalang-galang na Gobernador Felix ay bumabati. Pansinin ninyo ang formal na pagsulat sa panahon nila noon. Hindi sila gumagamit ng pirma sa sulat, hindi katulad sa panahon natin ngayon. Inilalagay lamang nila ang kanilang pangalan sa umpisa ng kanilang liham, sa halip sa ibaba ng sulat. Talata 27 hanggang 9, ang taong ito ay hinuli ng mga Hudyo at papatayin sana nila. Ngunit nang malaman kong siya ay mamamayan ng Roma, dumating ako na may kasamang mga kawal at siya ay iniligtas ko. At sa pagnanais kong malaman ang dahilan kung bakit siya ay kanilang isinakdal, ay dinala ko siya sa kanilang Sanhedrin. Nalaman ko na siya ay kanilang isinasakdal tungkol sa mga usaping may kinalaman sa kanilang kautusan. Ngunit walang anumang paratang laban sa kanya na marapat sa kamatayan o sa mga tanikala. Ang sulat ng pinunong kapitang ito ay nakakagiliw. Siyempre pa, inilagay niya ang kanyang sarili at si Pablo bilang matuwid. Maliwanag ang sinasabi sa talatang 28 hanggang 9, ang pinunong kapitan ay walang gaanong nalalaman sa paratang nila kay Pablo. Ang alam lamang nila ay ang pag-ukol sa kanilang kautusan. Sa ilalim ng kautusan ng Roma, si Pablo ay walang kasalanan para ilagay sa kaparusahan o kamatayan man. Talata 30 hanggang 5, nang ipaalam sa akin na may banta laban sa taong iyon, ipinadala ko siya agad sa iyo at aking ipinag-utos din sa mga nagsasakdal sa kanya na sabihin sa harapan mo ang laban sa kanya. Kaya't kinuha si Pablo ng mga kawal ayon sa iniutos sa kanila at ng gabi ay dinala siya sa Antipatris. Nang sumunod na araw, pinabayaan nilang samahan siya ng mga mangangabayo, samantalang sila'y nagbalik sa himpilan. Nang makarating sila sa Cesarea at maibigay ang sulat sa gobernador, iniharap din nila si Pablo sa kanya. At pagkabasa sa sulat, itinanong niya kung taga saang lalawigan siya at nang malaman niya na siya'y taga Cilicia, ay sinabi niya, papakinggan kita pagdating ng mga nagsakdal sa iyo, at ipinag-utos niya na siya ay bantayan sa palasyo ni Herodes. Hindi lamang siya iningatan ng mga kawal na naghatid sa kanya patungong Cesarea, kundi pinatira pa siya sa palasyo ni Herodes. Hindi siya itinuring na pangkaraniwang bilanggo. Kung muli ninyong babalik-aralan ang pangyayari sa talatang ito na nasusulat, ikaw ay hahanga dahil sa pagsunod ni Pablo sa kanyang tawag. Pinanindigan niya ang kanyang sinabi sa Kabanata 20, talatang 24 ng Gawa. Hindi ako nangiming magsabi sa inyo ng anumang ikabubuti ninyo sa aking pagtuturo at pangangaral sa inyo. Kung meron mang tao ang sumunod kay Kristo, anumang mangyari sa kanya, siya ay si Pablo. Hindi niya tiningnan ang madaling pamamaraan, kundi tiningnan niya ang pinakamabuti upang maparangalan ang Panginoon at maipanalo ang mga nawawala. Mas nanaisin niya pang mabilanggo kung ito'y dahil sa kanyang gawain ng pagpapahayag ng Ebanghelyo.
Kailangan nyo ring humanga sa kahabagan ng Diyos dahil sa kanyang pag-iingat sa kanyang lingkod. Anghel yaong bantay sa may takot sa Diyos, sa mga panganib sila'y kinukupkop. Awit 34:7. Magtiwala tayo sa Diyos at lakasan natin ang ating loob para sa pagpapahayag ng Ebanghelyo. Ang tao ng Diyos ay may kakayahang gawin ang kalooban ng Diyos sapagkat alam niya kung sino ang kanyang tagapagligtas at magtatanggol sa kanya. Kaibigan, naging matapat sa iyo ang Panginoong Hesus. Inialay niya ang kanyang buhay para sa iyo. Iniligtas ka ng Panginoon mula sa pagkakasala. Siya ang palagi mong kasama. Ngayon, ano ang magagawa mo para sa Kanya? Naniniwala akong marami kang magagawa para sa Kanya. Ikaw ay may kakayahang gawin ang kalooban ng Diyos. Nais ng Diyos na sumunod ka sa Kanya. Nais niyang sundin mo ang Kanyang kalooban. Si Pablo ay hindi nag-iisa. Ang Panginoon ang kasama niya at wala siyang dapat ikatakot. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, salamat muli, Panginoon, dahil Ikaw ang Diyos na nag-iingat sa amin. Dalangin po namin na patuloy mo po kaming gawing tapat na lingkod sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.